Okay guys, so dito po ulit tayo sa Sealine. Dito tayo sa Wukod. Okay. So, nag-deflate tapos nakipag-meet up ng mga magko-convoy sa atin. Okay. So ito guys, kasakasama natin ngayon si Idol Domi at saka yung buong family niya. So guys, don't forget guys, pa-follow na guys ng Why Like This at saka yung Karen Doms. Ayan yung may-ari ng Karen Doms. <laughs> Yung misis. So kasakasama lang yung buong family na guys, yung mga kiddos andyan sa loob. Okay. Ha? Oh, at ito, mga tropa din natin, mga bago din natin makakasama yan. Okay. So marami tayo ngayon guys. Okay, so sana mag-enjoy tayong lahat. Saan ka nga idol sa atin?
Sa Pangasinan po.
Okay, shout out sa lahat ng mga family and friends na sa Pangasinan dyan. Idol natin.
Ito po kayo.
Alright. <laughs> Guys, mga kasama natin ulit guys, yung tagal natin din nakasama.
Oo.
Alvin, no? <laughs> Alright. Alright. Kaya tayo, biyahe tayo. Pasok tayo ng inland. Ah, ng ano? Kalagitnaan lang tayo ng Sealine at saka inland.
Dosi sila.
Kensi lang sa apat po kami ngayon guys na ang sasakyan magko-convoy. So si Alvin, kami, tapos sila ni family ni Domi, at saka may isa pa tayong bagong na makakasama. So marami-rami tayo nga mamaya guys sa spot natin. Okay?
Hindi pumasok ng...
Okay. Ito, papasok na po kami. Yan. Alright.
Dikit na sa daan.
Okay, so malapit na tayo guys.
Hmm.
Ito. So yun na.
Baba dyan.
So taas baba, taas baba lang po tayo. Yan. Okay, so andito na po tayo guys sa spot natin. So ginaid lang natin yung mga kasama natin. Okay, so bali ito yung spot na na yung spot ni Tuto Louie. Okay, shout out sa iyo Tuto Louie. Ang tagal na namin hindi ka nakasama, Toto. Okay, so hagis tayo ng pang bait and wait natin guys. Magpapain na po tayo. So ito, mix. May isda tayo at saka pusit. Alright. Yan. Pusit at saka isda. Nahas dyan. Ito guys, sa pangalawang rod natin. Pain natin is uh, hipon at saka pusit. So lima yan. Lima. May choices yung isda. May hipon, may pusit, hipon, pusit, hipon. Yan. Fire. Fish on agad si Ricky oh. Sweet lips siguro boy.
Malaki, kuya.
Kaya nga. Siri siguro yan, o lapo-lapo. Magandang ba naman.
Oh.
Huwag lang remora.
<laughs>
Tapos helicopter pa lang malaki, no? <laughs> Buwisit.
Boy! Helicopter daw sabi ng kuya. Ah, malaki helicopter. <laughs>
Ah, malaki, master.
Sige. Ha?
Malaki.
Sige, sige.
Buti hindi nakantil.
Ha?
Ayun na, malapit na. Ang bigat, laki.
Sige nga.
Ah, hindi niya man nandiyan, lulutang na yan. Wala pa?
Sige, sige, sige.
Ayun.
Hindi lumalaban, boy?
Malaban.
Ha? Asan na ba?
Lapitan mo muna, Ricky. Masabit pa.
Oo.
Ba't parang may buhol?
Sige, sige.
Ha? Bigat oh.
Oh, talaga yung unang pa lang. Buta, hiningal ka na agad. Mariosep ka, oh.
Ayan oh.
Ano ka ba naman? Andyan pa, kuya?
Ayan oh, malaban eh.
Hinihingal na siya, kuya, eh. Una pa lang. Mariosep na yan. Wala ba? <laughs>
Ayan oh, master, malaki.
Ha?
Puta. Oh.
Ay, kanduli.
Putik. Kanduli.
Ha?
Kanduli.
Kanduli.
Nasama yung isa yata. Ano?
Kanduli, boy.
May...
May isang linya na napasama.
Oo nga, master oh. Ano?
May isang... Sige, sige.
Yun, tanggal. Yes.
Ha?
Sige, angat mo na dun sa kuya.
Alright. Kanduli.
Kaya pala mabigat.
Oh. Oh, kuya. Oh.
Ano yan?
Ha? Hmm. Akin napakano ng akin ba to eh.
Malaki ba, master?
Ayan, oh.
Ay, malaki pala.
Kaya nga. Huwag mo na ano yung kuya sa may ano, diretso natin na sa may ano.
Silid mo na sa cooler.
Oo.
Taba oh.
Taba lang. Mataba nga.
Hmm. Ayan.
Ay, kaya ito niya. Nakakati.
Alam mo, malaking banak eh.
<laughs>
Kaya nga, nasa tubig nyo alis.
Grabe. First catch guys ni Ricky.
Ayan.
Ay, laking kanduli. Wow. <laughs> Ay, ay ba.
Masarap ba yung isda na yan?
Ay, ayan na si Idol Wiw.
Wee! Yeah, bye.
Ayan na. <laughs> Okay, listahin natin itong iba ng mga tropa natin. Uy, lamig.
Anong mga nahuli nyo? Ayan?
Hindi ko po alam eh.
Sige. Oh, may mga nahuli na agad sila oh.
Dalawa lang po.
Ayos ah.
Ito po, nagkuli kami ng crabs.
Ah, <laughs> ah Nura. Ayos.
Dalawa po.
Oh, pangpaksyon na yan oh. Nura.
Oo.
Oh. <laughs> Ayos, may pangpaksyon na.
Kaya nga po eh.
Oh. <laughs>
Hindi na kami no catch, boys.
Ayun. <laughs> Ano, pre?
Bakoko.
Ha?
Bakoko pala.
Doon nakakanduli agad si Ricky.
Talaga?
Oo, mga dos kilos din.
Oo, oh, kahit na.
Oo. Okay, nakadali din sino na. Dumi siguro. Ano yan, Dom? Anduli din? Oo. Eh? Ay, grabe. Eh, si ay, Idol Domi, oh, nakakanduli din.
Oh.
Ay, panalo.
Dinadala niya yan? Hindi niya.
Ha? Hindi masarap yan, pre. Hindi masarap yan.
Hindi ko alam paano lutuin to eh.
I-fillet mo lang siya. Laman lang yung kunin mo. I-fillet mo siya hanggang dito. Yan, i-fillet mo siya, kunin mo na.
Kala ko hamor na eh. <laughs>
<laughs> Pero panalo yung laban.
Grabe yung laban.
Oh, yun.
Yun ang ano doon.
Oh, ayos na yan. Okay, so fish on din tayo guys. Flathead pero maliit. I-release lang natin to. Okay, so naka long nose emperor tayo guys na pang prito lang. Yan, sarap na to. Ah. Long nose emperor alias kanuping. Alright. Pares-pares ng size kanina na, na, na nakuha ko.
Ano naglobat is? Ano naman to?
Ha? Hindi mo na-charge siguro? Ah, wala na.
Ano din siya eh.
Hindi na.
Yung ayun mo, sumabit din.
Oh.
Sumabit yung isda. Oo, sa kantil. Hmm?
Alright. So, time check po natin guys. Sa three forty na ng umaga. So, huh, hindi, hindi nakaramdam ako ng lamig. <sighs> Dahil nga naglusong tayo kanina. So, idlip tayo guys kahit konti lang. Mga thirty minutes para pagsikat ng pagliwanag mamaya. Start, start na agad tayo ng jigging at saka casting. Okay. So, so far yung plan ng mga nahuli namin. Nakaisang kanduli si Ricky at saka isang sherry at, at ako isang sherry din kanina at isang uh, flathead. Tapos sa kabila sila ni Domi, nakakanduli din siya. At saka yung ibang mga tropa doon nakanura. Tapos sila ni Alvin nakabakuko ata. Pero ngayon ewan ko lang kung nakadagdag pa sila. Pero sleep mode muna tayo kahit sandali lang. Okay? Kuha tayo ng buwelo.
Morning, morning guys.
Tayo makahype ng maganda-ganda nito.
Okay. So ito, paliwanag na. So sana makachamba tayo guys. Eh, paliwanag. So andun din yung mga tropa sa kabila. So set up natin yung pang-jigging natin. Fire na agad, fire. Fire in a hole. Ito na po yung gamit natin ngayon, yung medium light natin guys na setup. Ay grabe, sunod-sunod yung sherry guys ni Ricky oh.
Ano?
Eh, good size. Yan mga yan. Ang taba oh.
Pa rin.
Long nose emperor. Oh, susa. First cast natin guys. Balo agad, balo. <laughs> Eh, eh, sorry, distansya natin to. Yun siya. Yun. <laughs> Eh, fish on tayo guys, fish on. Fish on. Maliit lang, maliit. Ano kaya to?
Chopper.
<laughs>
Chopper. Tatlo na ako niyan, no, ito.
Putragis ka. Sinasabi ko na nga ba?
Ang dami dyan.
Yellow tribali. <laughs> Bilatibay nga evil devil to. Hindi na ako hagis boy. <laughs> Ako doon.
Nakagatan ako, kaya lang nakanano. Unang bato.
Oh, tragis ka. Hi! Okay. Tutut.
Ano masasabi mo?
Wala. Mahinang nilalang tayo ngayong araw. Apat na putol.
Sos.
Oo.
Lamang na naman si Temo nila.
Lamang naman si Timo. Wala na yan. Wala. Grabe pa rin ang hangin. Lakas pa rin ang hangin.
Kaya nga, masasabi ko na
Ah, ito lang pala eh. Bisugo.
Alay,
Bisugo, sherry. Kakanduli.
ang laki niyan. Ano yan?
Hmm, kanina. Kanduli, katulad ng nakuha niya kanina.
Ay, ganun.
Kanduli. Okay guys, so time check natin sa uh, mag uh, alas nuwebe ng umaga or past nine na. Grabe, sobrang lakas ng hangin ulit. Oh, talagang walang aksyon ng isda. So yung pag-jigging natin kanina, yung una nating hagis, nakabalo agad tayo, nirelease natin. Pagkatapos nun, wala na. Na-strike tayo ng barakuda, naputol pang linya, nag-donate pa tayo ng timo natin. Oh my. Okay lang. So at least naka, yan. Nakakuha ata si Ricky ng isang uh, catfish. Tapos may mga sherry, ako sherry, ganun. Yung ibang tropa, ganun din, naka catfish din, naka nura, may mga bakuko. <laughs> Pero wala. Wrong timing tayo ngayong araw. Wala masyadong action sa jigging, wala. Kahit lapis man lang, wala. So, uwian na lang talaga to. Nagkaligpit na kami. Okay. Ito yung mga solid natin na supporters na couple guys. Kasama yung mga kiddos nila. Alright. <laughs> Shout out Domi and Karen and family. Alright. <laughs> Okay guys, so galing tayo doon kanina sa looban. Okay. So daan muna kami dito sa Sealine. Sa spot natin nung nakaraan kung saan nakahuli tayo ng mga tribali natin. Okay. So dagdag daw ako pang sharing muna. <laughs> Maaga pa naman. nine thirty pa lang umaga. Okay, so andito na po tayo guys sa ating spot ulit. Dito tayo sa Sealine. So hagis daw muna ulit tayo. <laughs> Para! Andiyan na rin sila ni Kuya at ni Ricky. Magbe-bait and wait. Okay? Baka makadagdag ng sherry. So andun din si Sidumi. Yan. Nagpa-practice ng kanyang jigging. Right.
Okay guys, so uh, wala. Kahit dito, zero pa rin. <laughs> Oh, pero ito yung anti-zero natin guys. Yan! Kahit paano may pang sabaw kami mamaya ni Kuya at ni Ricky. Oh, so nakarami na tayo dito. Pero ang lalaki. Grabe. Tapos nakakuha din sila ni Kuya. Ah, pa konti-konti lang, pang ulam-ulam lang. Oh, at least may ano lang ba? Pampawi mamaya ng pagod. <laughs> Calcium. <laughs> Okay. So hanggang dito lang talaga guys. Hanggang dito na talaga. Wala nang lilip. Lipatan to, diretso uwi na to. Alas dose na. Sus, sila ni Dumi. Nauna na rin kasi, kasi nga nagrereklamo na rin yung mga bata na mainit na. Okay guys. So, don't forget, spread love, always be happy, and enjoy fishing. Bye-bye.